Marami talaga ngayon ang nagdesisyon na mag-abroad na, na lang dahil sa hirap ng buhay sa Pilipinas. Di naman din natin masisi talaga, no? Dahil marami talaga naghihirap sa Pilipinas. Isa na ako doon. Anong nagiging uh, dahilan bakit nagdesisyon ako mag-abroad? Sobrang hirap, as in hirap na hirap talaga. Noon pa yun ha. Paano na lang kayo na ngayon na sobrang mahal na yung mga bilihin? Lahat-lahat nagmamahal na. So, kadalasan sa mga nanay na maraming anak, tapos may mga utang pa, may mga bayarin pa, hindi na kaya sa mga sahod ng asawa natin ng mga lalaki. So, desisyon talaga is mag-abroad. The worst lang, pagdating mo dito, wala kang idea sa buhay bilang isang katulong dito sa ibang bansa. Kaya, payo ko, pag-isipan yung maigi ang desisyon na ito ng million times, billion times, dahil pagdating na pagdating nyo dito, napakalaki ng kaibahan ng buhay natin sa katulong kung naging katulong ka sa Pilipinas at saka dito sa Saudi. Laki ng kaibahan, lalong-lalo na sa pagkain, kumakain sila, hindi araw-araw kumakain ng rice, or may mga amo na hindi talaga kumakain ng rice, kundi kubos, tinapay, pizza, mga te, mga kaning spaghetti, mga ganon. Tapos ang kain nila, four P M, yun yung lunch nila, kada. Yun lang sinasabi nilang kada. Tapos sa gabi, yung dinner nila, minsan ten P M or nine P M. Yun yung kain nila. Sa umaga, tulog sila. Dahil sa gabi ang galaan nila. Yung gabi ang parang umaga nila, yung araw, yun yung gabi nila, natutulog sila. Yan ang ugali ng mga Arabo na natutulog sila ng madaling araw, alas tres or minsan four P M. Tapos sa araw, yun yung tulog sila. Kaya magigising yan sila tag alas dos, tag alauna, yun yung gising nila. Tapos dito naman sa ugali, palasigaw talaga sila. May mga amo na palautos, palasigaw. Uh, kahit nasa lo, na, na, andyan na yung tubig ha, nasa malapit na lang yun. Pero hindi talaga makatayo, lalo na kapag nakahawak na ng cellphone. Ipaabot pa talaga, tissue, mindil, tissue, yung tubig, lahat na lang, halos na lang lahat-lahat, ipaabot sa iyo. Ganon, lalo na kapag baguhan ka, banat-banatan ka talaga ng utos. Kaya napakahirap. Ito pa, kapag may alaga kang bata, lalong-lalo na na maliit pa, yun yun pinaka-stress dahil hindi ka pwede magdidisiplina ng mga anak, anak nila dito. Wala kang karapatan. Dahil kapag kahit kunting kurot lang yan, iwan ko na lang, mga sinungaling pa ang mga bata ditong iba. Magsusumbong agad ng hindi maganda doon sa nanay nila. Ikaw, pag initan ka, kaya wala ka talagang karapatan na disiplinahin ang anak nila. Hindi naman lahat, kaya, kasi may nakikita na naman akong mga video na uh, dinidisiplina nilang anak, uh, mga alaga nila at do, nadadala naman nila. Pero Ano, meron talaga, kadalasan talaga pasaway. Eh, pasaway nga yung mga anak din natin sa Pilipinas. Paano na kaya dito na walang pakialam ang magulang nila kung anong behavior ng anak nila. So napakahirap, stress ka talaga, na as in stress ka. Tapos dagdag pa yung dyan matutulog sa'yo, dagdag pa yung maglalaba ka ng kapag may alaga kang marami, ah, marami ka ring labahan, marami ka ring plansahin. Kapag hindi pa matatulog yung alaga mo, hindi ka makapaglaba, hindi ka makapagplansa, iiyak ka talaga sa sobrang hirap ng buhay bilang katulong dito sa ibang bansa. Yan ang buong katotohanan. Kung mag-isa ka lang tapos ang bahay pa is first floor, second floor, third floor, dagdag pa yung labas na walang kuan, maglilinis, ikaw pa maglilinis. Hindi ko naman nila lahat pero kadalasan ito ang nagiging reklamo ng mga kagaya natin na O F W na isang buwan pa lang hindi na kinaya, nag-refuse na sila sa kanilang trabaho dahil hindi kinaya ang buhay abroad. Kasi kapag baguhan ka pa, hindi ka talaga masasanay sa puyatan, sa kain na kape lang at tinapay, trabaho ka na ng todo-todo, unli hugas, unli luto, unli linis na walang katapusan. Pagising nila, maglilinis ka ng kwarto nila, tapos kukuha na kas mga labahan, mga bedsheet nila, hala, panay ang laba, panay plansa, walang katapusan na trabaho. Hindi matapos-tapos, iwan ko na lang kung hindi ka ma-stress kapag hindi ka sanay. Kami na mga datihan na dito, medyo matagal na rin, alhamdulillah, kaya na at nakapag-adjust na kami sa lahat-lahat. Kaya tumagal kami ng ilang dekada dito, <laughs> nagminupos na. <laughs> Maraming salamat sa inyong panonood. Follow for more videos.